Kain tayo. May ano kami. Ito yung ano, kain ng pananghalian.
Subscribe.
Ito, anong pangalan nito, Day? Galing sa Lazada to guys, order ni Sheila.
Burong hipon.
Galing sa Pinas. Anong tawag niyan? Kayo na magbasa guys kasi hindi na ako makapag ano.
Duh. Kayo na magbasa.
Kitchen. Kitchen. Hindi ko maklaro kasi yung pangalan eh.
Our kitchen.
Our Kitchen daw. Our Kitchen. Ano to siya?
From, ano,
Uh, rorong. Rorong.
Burong, burong hipon.
Oh, ah, burong hipon. <laughs> Sinsya na guys, hindi masyado maliit ang ano, burong hipon siya. Our Kitchen, galing sa Lazada. Ayan. May kamatis kami. Ang kanin namin guys, mais. Mais.
Hawa! Agi, tabunan na naman ako.
Sandali lang. Ito yung ano, talbos kamuti, hindi pa nahalo ni Sheila. Tuyo, itlog. Ito yung uh, avocado shake galing ng Pinas. Nag-shake ako ng avocado.
Ano miya eh? Nami.
Nag-shake ako ng avocado. O, kita mo? Lami daw. <laughs> Lami. Ito yung may rice din kami dito. White rice. So, let's eat for lunch. Let's eat tayo guys. Kain. Sa aming pagkain na masarap. Ito yung kanin naming mais guys. Ayan, mais. Walang, eh, walang ano dito guys. Hindi, hindi ko alam kung naluto to guys kasi ngayon na ako nakasaing nito sa tagal ng panahon. Sa eh, how many years? Siguro mga thirty years. Kasi alam mo naman pag nasa province tayo sa ano, Pinas, minsan, lalo na sa Manila, walang mais, hindi tayo makasaing. Sa Pinas kung gusto natin magsaing, makasaing tayo. So ito na yan guys. Rice corn.
Wala, wala mo na suka, ma.
Rice.
Nilagyan mo yung suka?
Lemon lang. Wala. Lemon. Hindi ikaw akong ipatimpla. Hindi mo nilagyan lemon?
Hindi.
Nilagyan mo. Pigaan mo. Rorong bagoong.
Mm, sarap ng burong hipon ba?
Burong hipon daw. So, tikman natin ang ngayon lang. Magkamay talaga.
Nindot ng limon. Oh.
Hmm, ano. Ang sarap. Ang sarap ng mais, guys.
Meron kaming avocado shake. Masarap din yung borong hipon, guys. Isawsaw sa ano. Diretso na siya sawsaw sa talbos kamote. Nilaga. Marami yung in-order niya sa Lazada, guys. Mga ganito. Sa Our Kitchen. Mga limang bote ba yun? Limang bote yun.
Hmm.
Limang ganito. Order niya. Yung isa dito, three hundred, three hundred pesos.
Sarap niya, guys.
Hmm.
Tuwara.
Saan mo muna tayo?
Ah.
Hindi ata to. Sarap.
Vlogger. Hi, vlogger. Mmm, sarap. Ba't iba yung kulay? Hmm. Shout out our family. Ang sarap ng our kitchen burong hipon.
Wow, ang sarap ng borong hipon na Our Kitchen. Lalong-lalo na sa aming tuyo. Ayun. Parisan sa mais na kanin. Sarap. Talbos kamote, guys. Ang laking tulong ng talbos kamote na tinanim ko. Nilagyan mo yung asin. Yung ano, kamatis.
Mami, yung burong hipon.
Sarap. Kaya ang sabi ko sa'yo, masarap yan sa mangga. Kasi hipon eh.
Hmm.
Ang sarap to sa mga nilaga.
Sa limang ganitong in-order niya, guys, may isa akong hindi nagustuhan.
Grabe siya.
Mm-mm. Totoo naman.
Sarap siya.
Maanghang masyado, puro halos buto sa sili.
Malamang chili oil.
Mm.
Hala.
Chili oil, chili oil pala yun. Nandun ka sa probinsya dahil nakakain ka rin ng mais.
Ha?
Na, nakakain ka ng hmm?
Wala.
Kasi hindi rin sila nagmamais doon, no?
Hmm.
Kasi hindi nila alam.
Hmm, bang mais.
Napaka sarap sa mais.
Lain lang ang color sa ano diri, kamera.
Napakasurap ang ano, napakasarap ng mais kasi
Sarap.
kasi ano siya, ang tawag nila, pag may diabetes ka, mais ang kainin mo. Kasi ito daw ang pinaka, ano, masarap daw. Parang nasa, may kamay talaga. Mm, sarap. Yan ang sinasabi ko sa iyo, pag may powder kayo na yung nagpapadala ko dati, i-shake ninyo. Masarap ang panghalo eh. Yan, kung pwede lang, pabitbitin ko ng gatas. <laughs> Dalhan ko na sa Kim.
Wala mo butang condense.
Wala. Ano na?
Ang gatas ang dyan,
Mm-mm.
Tapos, sukal.
Okay. Nice.
Sarap. Pero ang favorite ko
Mm.
sa our kitchen.
Paborito yung kagabi.
Sweet and spicy tuyo din. Sarap.
Mm. Sweet and spicy tuyo.
Namis-namis.
Pero hindi ko pa natikman yung sardinas. Ngayon nga sabihin ko ano in-order niya, guys. Pagdating dito, ito pala yun. Sabi ng kapatid ko, bakit ang bigat-bigat yan, day? Mga kapatid ko, baka bato daw ang laman. Bato daw ang laman.
Galing pa yung Pinas yan.
Yun pala. Yan pala.
No more sana all na talaga.
Ngayon lang ako nakakain yan. Ganyan, ganyan. Kasi hindi ko naman alam yun. Ganyan pala. R K G. Try lang natin tingin yan sa city.
Nakatyan?
Hmm.
Wala.
Hmm, ano, ano. Kahit ulo ng tuyo kinakain. Tutong mais.
Hmm, magpantay.
Hmm.
Hmm.
Yung baso.
Hmm?
Yung baso ganyan style niya.
Bahog. <laughs>
Itlog namin malasado. Yun ang gusto namin.
Favorite ni Mama.
Hmm. Paborito ko. Araw-araw itlog. Pag sa probinsya guys, wala tayong pabiling ulam.
Hmm, mais guys, oh.
Wow, sarap. Sarap talaga. Sarap ng kanin namin.
Hmm. Ay!
Pinadala lang ko ng mama ko. Galing Pinas. Dalawang kilo. Pero ilang kainan na rin namin yan.
Kunsa po ma, bye. Wala.
Mama. Aming amo. Nag-doorbell.
Mama mo na?
Mama Kia.
Naabot na? Nana diha?
Hindi kami sagot. No. Doon lang siya sa clinic. Talbos kamote.
Hmm.
Sarap. Gustuhin ko pang kumain ng ganito kaysa karne. Pero, ang tuyo hindi araw-araw.
Bakit?
Kasi ang tuyo maalat. Ang kanin. Okay. Ay, bye-bye na guys. Kasi thirteen minutes na ako. Bye. See you next lunch.